Te! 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 Tanungin kita, magkano pa lahat yung paninda mo dyan?
Ay, grabe.
Hindi nga. Promise. Tinatanong nga kita.
O, Ted. Sagutin mo na, Ted.
Kasi,
Hindi mo mabibilang yan kasi paano mo mabilang yan?
Hindi.
Kayang-kayang bilangin yan.
Mabibilang ko yan.
Balikan mo na lang daw ng mga
Yan ang pagkakataon mo, Ted. Ted.
Hindi kasi, kakaunti na lang paninda ni ate.
1, 2, 3, 4, 5.
Oh. Sabihin mo sa akin, te. Humarap ka kasi rito para nakikita kita. Hindi nga.
7. Ah, Mare, pito. Initin mo.
O, pito raw yun. Initin mo.
Ate, kinuha ko dito sa isa.
Oh.
Kalkulo niya ni ate.
Ayan si boss, oh. Yung asawa mo.
Oo.
Tignan mo.
Mais pa lang, apat na piraso.
Oh, mais, apat na piraso na lang. Tapos yung banana cue, dalawang piraso.
Turon.
Dalawang turon.
Dalawang turon.
Banana cue, dalawang turon.
Oh, tapos yung maruya, tatlo.
Tatlong Tapos kapuso.
Tapos yon,
Kapuso na suman.
Lima.
Yung suman,
Kapuso.
Lima na lang.
limang piraso.
Lima. Tapos ining kuwan.
Ah, yung itlog mo, te, may itlog ka na eh.
Itlog na malaki, apat.
Apat.
Tapos,
Ah, pito yung, ay walo yung,
walo yung maliit.
Oo.
Ano? Oh.
Tapos, hindi ko mabilang to.
O, di ba?
Hindi, alagang kuwan yan. Sigurado, alagang kuwan yan. Kalkulado ko na eh.
Oh.
Oy, egg pa daw to.
Wala pang 500 yan, te.
Ah, wala.
Oh, wait lang.
Kasi ito kuwan to eh.
Te. Wala pang 500 yan. Babayaran ko na para makauwi ka. Promise.
Maraming pera to.
Ah, hindi nga.
Eh, di magtambay ka na lang dyan. Wala ka na tinda.
Ang sa akin lang,
Papakyawin niya na yan.
Papakyawin ko na nga. Sinasabi ko lang yung totoo.
Ilawan natin yan.
Oy.
Para
Umarap ka muna dito sa akin.
Ayoko, kuya.
Hindi, kasi ano yan? O, sabihin mo sa akin magkano yan. Babayaran ko talaga lahat. Pamigay mo na yan.
Ilawan natin si ate.
O, hindi, promise.
Oh.
Ah, hindi, totoo. Hindi ako nagbibiro.
Ay, yung ito, marami pa eh.
Ay, hindi nga.
Ilawan natin si ate.
Hindi pa nga abot ng 500 yan eh.
Ano ba yung Ryan? Wala namang ilaw yan.
O, di ba?
Wala namang ilaw na. Leche.
Oh.
Gago talaga.
Te,
Ayan, may ilaw na.
Ilaw tapos hindi naman ano.
hindi nga.
Oh.
Iba-vlog na natin yan, oh.
Oh, ay, may vlog.
Magkano nga yan?
Binibidyo ka pala, Edra.
Hindi nga. Hindi nga biro yon. Parang tulong ko na sa iyo yun kung magkano nga yon.
At po, nagkakapakyawan na po ng paninda sa Jehovah.
Oo.
Ito po ang nagtitinda. Ah.
Talaga.
Ayan, oh, panoorin mo.
Sinasabi ko lang sa'yo.
Oh.
Ewan ko sa'yo pala eh.
Hindi nga, kasi gabi na, di ba?
Binablog ka na. Ang magpalo nito, yayaman ka.
Oh.
<laughs>
Ana, ana.
Babayaran ko na nga lahat yan eh. Papakain na lang nga
Umuo ka na kasi.
Para makauwi ka natin.
natin.
Para mag-pretty ka na lang.
Oh. Oh. Para hindi ka lugi, bayaran ko na na 700 yan, oh.
Pakin eh.
Eh ako, eh kung ako.
Hindi, 700 nga, babayaran ko na lahat yan eh.
Oh, kita mo, tubo pang 200. 500 lang kanina kwenta ko eh.
Oh, 500 lang eh.
Wala, hindi limandaan yun.
Ikaw naman eh.
Si Ryan, tawa naman ng tawa.
Magkano?
Ipapakain nga lang natin yan.
Si Ryan ang may kapakanan niyan.
Si Ryan matawa eh.
Si Ryan, oo, si Ryan.
Hindi. Kasi, pag may bumili sa'yo, di ibenta mo.
May ilaw, oh.
At least, binayaran ko.
Mga ka-Facebook, dito lang po yan sa Pimanahan ha, sa harap po na ano ng Kingdom Hall.
Oh. Ah, ito yung pinakamagandang tindera rito.
Kingdom Hall po ha.
Ay, grabe oh.
Oh.
Sa Pimanahan.
Ayan, ayan, ayan. Po paninda.
Ah. Oh.
Pinipilahan ng apat na tao.
<laughs> Pinipilan?
<laughs>
Di, dalawa lang.
Hindi.
Kalokohan talaga to, Ryan.
Hindi nga. Hindi biro yan. Hindi kita binibiro, ah.
Sorry po ha, pinablog lang po namin to si Ed. <laughs>
Kasi,
Dahil pinapakyaw na po yung tinda. Oh.
hindi nga biro yun sinasabi ko sa'yo. Para makauwi na tayo gabi ni.
Oo, parang
Okay lang yan, kuya.
Hindi, kahit anong okay na.
mag-aalaga ka pa ng apo mo, tingnan mo, oh.
Okay lang yan.
Okay lang.
Yung apo mo, umuoo na nga.
O, tingnan mo, oh.
Eh, sige, kumain ka na, Lola.
Nakikita ka, oh. Oh. Kapitbahay mo lang ako, oh. Hindi mo alam, may vlogger ako, eh. Oh.
Dalawa na yung vlogger, oh, sa paligid mo. <laughs>
Oh.
Parang gusto.
Hindi nga.
Oh, ayos na.
Promise, babayaran ko na yan sa'yo. Pamigay mo na lang yan.
Sumang-angayon ka na.
Oh.
Tawa na tawa si ano, si Brian.
Oh.
Ryan!
Ryan, ah. Si Ryan ang may kapakanan niyan.
Ay, hindi.
Siya ang tawa ng tawa.
Hindi. Yung sinasabi ko, totoo naman.
Oo. Oo, siyempre. Bicolano eh. Basta Bicolano.
Oh.
Totoo ah.
Oh, basta Bicolano, totoo. O sige na.
Okay lang yan, kuya. Sige lang. Okay lang yan.
Hindi nga, eh.
Dito lang ako.
Stoplight eh.
Hindi po pwede, gusto ko umuo ka bago ko matapos tong binablog ko. Maging totoo ka.
Sabi ko, kaya naglakad ko, punta ng Mercury.
Okay lang yan, kuya.
Hindi. Kakaunti na lang yan, oh. Magkano babayaran ko na yan?
Hindi ko nga, kuya, alam.
Hindi nga.
Lalawayan kita ba, mausog kita, gutom ako eh.
Isip ka, pre, ha?
Tapos, ay, anak ka na
Oh. Lahat ng kinain nila ako na magbabayad.
hahanapin ka pa dyan sa ano, kabila.
Oh, di ba?
Kami dyan, nasa ka
Bukas, panoorin mo yung YouTube channel ko, Bicol TV Vlog.
Pera buyag, pera usog, apo.
Oh.
Visit ka nga yan.
Oh.
Martina, yari.
Promise, totoo yun.
Uy, pre, ito na yan, ano mo.
Baliktarin nyo lang agad yung damit.
Oh, sige. Oy,
Bicol ano yan? Bicol TV ano?
Hindi tumalab yung laway ko.
magkano inutang mo?
Okay na yun.
Hindi, magkano nga?
Nakasali na, eh, nakasali na.
Oh, isasama ko na.
Kasali na. <laughs>
Ako na bahala magbabayad. Oy, te!
Kaya nga sumasang-ayon ako. Mare, sige, bigay mo na. <laughs> Ang swerte yung utang ko.
Oy, Ranya!
<laughs>
Kumain ka nang kumain dito, libre na to lahat. Ako na magbabayad. Oh. Para mamaya, yung motor ko, may parada ko na dyan. Ah.
Okay lang yan, kuya.
Oy, kuya, libre lang, oh.
Ah, pare, Dani, libre na to.
Te!
Giveaway na to, pare.
Te! Te! Ay, si ate, hindi ako pinansin, oh. Libre lang, te, oh. Halika, halika. Ayaw.
Ano mo si baby doon?
May krong-krong kita no eh.
Oh.
May krong-krong ito.
Oh, sige na, babayaran ko na. Oh, ate, ayan, nabayad ko siya.
Hala.
Oh, bayad ko siya.
Hala, kuya.
Hindi, bayad na nga. Palibre mo na lang yan. Promise.
Kuya, oh.
Hindi na.
Wala.
Promise yan, oh. Ayan, oh.
Wala.
Ayan si ate, ah.
Hala.
Hindi ala yun, ah. Promise yan.
Wala, kuya.
Oh, uwi na ako. Wala akong utang, ha.
Oh, wala nang utang. Wala ka nang utang. Wala ka nang utang.
Thank you, thank you. Thank you, vlogger.
Oh.
<laughs>
Yung kung sino gusto, hindi. Kung sino gusto kumain, kumain na rito. Oh. Halika, halika, halika. Halika rito, libre na to.
Ayun oh.
Libre na lahat yan, mamili ka.
Oo.
Lilibre ko lahat yan. Binayaran ko na yan. Oh. Hindi, sige. Kumuha kayo. Oh, sige, kumuha kayo.
Ako mais, no eh.
Libre yan. Oh, sige, kumuha na kayo. Libre na yan. Oh.
Oo.
Apat to.
Ito, hindi to katawaan. Parang tulong ko na rin kay ate yan.
Mais, sigurado na.
Ayan.
Pure ball.
Oh, hindi, huwag ka na bumili. Libre na lang yan. Kumuha ka dyan. Libre yan. Nililibre ko na yan.
Oh, 80.
Oh.
Ano may mais ka?
Nililibre ko na lang yan. Uy!
Kumuha ka, ma?
Kumuha ka.
Vlogger!
Wala na.
Hindi, meron pa.
Ano ba? Oh, yeah.
Oh, libre na lahat yan.
Ah, quick, quick ako. Quick, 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 quick.
Oh.
Bigay mo na ano yung mais.
Kaya quick, quick. Quick, maso.
No.
Quick, quick ako.
50.
Ito po, malito.
Sige.
O gawin mo ng 30, ano, 35.
Ah, quick, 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 quick.
Bali, 35.
Ako bahala dito kay ating maganda.
70.
Oh.
Bali, ito, 80.
Dalawa.
Kay Pangga.
Oh. Oh. Sige, ako na bahala dyan kay ating maganda.
Bali, 80 kay Pangga.
Oh.
Ito, ito.
Ito, ate, kuha kayo, libre na yon.
Meron na. Ito na, dalawa.
Ako na bahala niyan.
Thank you daw, sabi ng anak ko.
Oh.
Bali. Ay, ayusin mo.
Thank you, kuya.
Oh.
Oh, pwede paluto.
Bali, lilista lang natin.
Ate kasi yan eh. Te.
Hoy, ay te, huwag niyong kalimutan ha.
Oo, kuya.
Bicol TV Vlog. Huwag niyong kalimutan yan.
Eh, meron pa?
Wait lang, wait lang.
Oh.
Oh, kuya, ito.
Oh, binayaran ko na lahat yan.
Ako ba naman?
Tapos apat na pugong malaki, tapos 35 yung maliit.
Bali, 70 yun.
Ano vlog mo, kuya?
Bicol TV Vlog.
Ayan, meron.
TV Vlog.
Ted, ano sa akin? Chicken ball, Ted.
Sandali, sandali.
Dalawang banana cue. Wait ka lang, wait ka lang.
Banana cue.
Ano ang ginagawa sa'yo, Andy, ah?
Apat na, ay ano, dalawang.
Hindi na kita inaano, hindi na kita inaano.
Kumuha ka doon, pakita mo na natin.
Basta ubusin yung kain.
Huwag mo lang ano yun, sa'yo na yun.
Hindi kasi kuya, iba may-ari ng merienda.
Ah, sige.
O, 20, ano pa?
Tapos ito, lima to, lima.
Pakain mo na sa kanila yan. Masaya na akong kinain nila yan.
Ay, siguro to si Arlo nanalo to eh.
Oh.
Nanalo to eh.
Nanalo na ano?
Tapos yung ano, maruya.
Ma, kuha mo ako, ma.
Sandali, sandali.
Sa akin, 30 pesos na ano, ma.
Lima.
Chicken ball.
Kuya, thank you po.
Sige, sige, sige.
Thank you very much.
Tapos yung maruya, tatlo na lang natira.
Salamat, Shopee.
Ma, kuha ang palamig, ma.
Chicken ball.
Sandali.
Ito sa akin.
Ah, te, okay na yan.
Chicken ball sa akin, Ted.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Nabibilang yan. Wait lang muna kayo.
Kami Sunday yan, chicken ball.
O, apat. Apat na siomay.
Ito, te, okay na to. Oo, okay na yan.
Bicolano TV Vlog. Salamat.
Wait ka lang. Kasi nililista pa.
Bicolano TV Vlog.
Hirap malugi yung tao.
Oo.
Ma, yung ano, Ted, sa akin, ano.
Kunin mo na yan.
Ah, ito na po, nagkakagulo na sila oh. Nagkakagulo na dito, yung pinakamagandang ano rito, yung may-ari ito.
Galing ako kukunin ko pala plastic ko.
Oh, wait lang.
Te, ano nga pangalan mo, te?
Ed.
Si Ed.
Ed.
Tindahan ni Ed.
Perla.
3.
Ah.
30. Ed, sa akin na ito,
Ayan po si Ed.
Ed, sa yung
Ed.
Ah.
plastic.
Chicken, ay, sa akin, Ted.
10 to, 10.
Ha?
5.
5 lang.
Ito tayo.
5.
Nilista mo kanina yung apat na
Bali 10.
Thank you very much.
siomay.
Okay.
O, kaya ako bibigay sa inyo.
Telly, sa akin palamig rin, Telly.
Para makauwi na si ate.
Oo nga.
Ayan oh.
One. Wala bang free, ano, soft drinks?
Meron na akong palamig, oh. May palamig na.
Ayun o, chicken ball kay Sunday. 5, oh.
Ay, bigyan mo na rin, ano, chicken ball.
5, isang pang 5.
Ted, ito sa amin. Tag 30 kami ni, ano, ni Ate Emma.
Wait lang, wait lang, Sunday.
Tag 30.
Ayan oh, ubos na yung paninda ni madam oh.
Isa pang 5.
Wala na, lagayan na lang natira oh.
Apat.
5.
Lagayan na lang natira.
25.
Lima.
Oh.
Anim na anim. Dagdag mo anim na siomay dyan. Sa apat kanina, nagdagdag ka.
Ayan po, oh, nagkakagulo sila oh.
Ano to?
Bigyan palamig. Ate Eli, sa akin palamig.
Ayan oh.
Ay, puki mo.
Yun, ikaw pala si Bicolano TV Vlog.
Oo, Bicolano TV Vlog.
Yun. Oh, nagpapasalamat ang mga taga-Pimanahan.
Oo.
Oh.
Ayan na, naubos na yung paninda ni ate. Uwi na. Magandang gabi po. Huwag niyong kalimutan mag-like and subscribe sa Bicolano TV Vlog po. Marami pong salamat sa lahat ng sumusuporta.
Bicolano TV Vlog.
Yan yung mga tao dito, ganyan.
Oh, ganito po sila rito.
Binubo na.
Oh.
Nakakatuwa naman yun.
Oh.
Bicolano TV Vlog.
Ano kaya vlog mo yan?
May YouTube channel ako.
Ano yung YouTube channel?
Bicol TV Vlog.
Bicol TV Vlog.
Oh.
Apat ano lang yan. 10. Lima. Lima na.
Ayan po, nagkagulo na sila. Ubus na yung paninda ni ate. Oh. Oh.
Akala ko joke-joke eh.
Hindi joke-joke yun. Totoo yun.
Kaya nga akala ko nagjo-joke siya.
Oh.
Sabi ko,
Akala raw ni ate joke.
akala ko joke. Totoo pala talaga.
Oh. Huwag po niyong kalimutan mag-like and subscribe sa YouTube channel ko, Bicol TV Vlog. Ah.
Tanga yung YouTube yan, tanga. Ano yan? Bicol TV Vlog yan, sabi ni Kuya.
Ah.
Pakita mo mukha niya. Eh.
Bojo, pasalamat ka oh.
Nagkita na ako sa kanya.
Kalma, kalma. Wala na ano?
Ate, sabihin mo sa akin kung kulang pa.
Kuya, total ko muna lahat.
Oo.
Pag sobra.
December bayad na yan. Hindi, joke lang.
Yan, akin.
Oo.
Don't forget po, like and share. Bicol TV Vlog.
Joy!
Dito po yan sa ano, P. Manahan Street.
Pasay City.
O, isang 10.
Ay, nakaubad oh.
Barangay 31, Pasay City.
Ay, nakaubad mukhang kun.
Buko pandan.
Sunday, shoutout ko muna sa video.
Ano na lang? Sauce!
Ayan.
Sauce na lang!
Sunday, shoutout.
Kainom naman ng Wala na pala. Ano, pangalawa tong tigsa 10. 10, dalawa. Ito, dos to.
Ilang piraso yung sa'yo?
12, 12.
Wala na.
Hindi. Para kaya ganun niya, para si ate makauwi na, gabi na kasi.
Ay,
Wala na ako, te, pang soft drinks dito, te.
Ano profile pic mo doon, kuya?
Nakamotor ng big bike.
Sa akin,